Inaprobahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng Pilipinas ng joint patrols kasamang tropa ng Australia sa South China Sea. Ito ang ibinalita ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner sa DZRH News matapos ang matagumpay na Joint Amphibious Assault Drills ng dalawang bansa kamakailan. Sa ating panayam, kinumpirma ni Brawner ang naging pahayag ni Australian Defense Minister Richard Marles na malapit nang maisakatuparan ang sabayang pagpapatrolya ng Australia at Pilipinas sa kontrobersyal at pinag-aagawang teritoryo. Sabi ni Brawner, approve na kay PBBM maging sa liderato ng Australian government ang joint patrols na bahagi umano ng kampanya para sa isang rules-based na galawan sa Indo-Pacific region. Idinagdag ng hepe ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na bukas din ng AFP na magsagawa ng joint patrols kasama ng iba pang bansa para maigiit ang umiiral na batas sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Una nang ipinagpag ni Brawner ang isyung pagpaparamdam sa China ang paglahok ng bansa sa Exercise Alon ng Australia ilang linggo matapos ang water cannon incident sa Ayungin Shoal.
Pinaplano pa rin ho natin yung mga detalye. Pero in essence ay approve na po ng ating Pangulo at ng liderato ng Australia, pati na rin po yung ibang mga bansa, no? At maaaring magkaroon tayo ng mga joint patrols. This is to ensure na we maintain a free and open Indo-Pacific, no?
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.